Sa muling pagbuga ng abo ng Bulkang Taal nitong linggo, muling naalarma ang mga taga-Agoncillo sa Batangas dahil sa ibinuga nitong asupre. Para maagapan ang posibleng epekto nito sa kalusugan, agad namang namahagi ang G M A Kapuso Foundation ng mga face mask at vitamins. Tila may halong putik at abo umano ang bumuhos na ulan sa Agoncillo sa Batangas matapos ang tatlong minor eruption ng Bulkang Taal nitong linggo. Nanumbalik tuloy ang takot ng mga residente, lalo na sa Barangay Banyaga na nasa loob ng seven kilometer danger zone.
Ang direksyon kasi papunta dito yung hangin eh, kaya dirikit yung aking barangay. Puti agad ang kulay ng baha dito sa kalsada.
Nag-alala tuloy si Mary Joy para sa kalusugan ng kanyang mga anak. Kwento niya, nangamoy asupre kasi ang hangin sa kanilang lugar. Umabot din ang abo sa kanilang bahay.
Po mabaho, iba po yung amoy ng sulfur. Tapos po yung mga anak po namin nag-uubuhan na, na masasakit po ang lalamunan sa amoy. Sana po talaga kumalma na ang bulkan.
Payo ng munisipyo, huwag mag-atubiling humingi ng tulong kung kinakailangan.
Kami po ay twenty-four seven, ah, bukas po ang tanggapan. Gayon din po ang R H U. Once na lumapit po kayo, mabilisan naman po kayong tutugunan kung ano pong, ah, pangangailangan po.
Para maprotektahan ang mga residente laban sa masamang epekto ng abo at amoy asupre, agad namahagi ang G M A Kapuso Foundation ng N ninety-five mask, may vitamins at gamot din para sa mga bata sa Barangay Banyaga. At sa apat na barangay sa bayan ng Laurel sa ilalim yan ng ating Operation Bayanihan.
Yun po ay malaking tulong na sa mga anak namin. Gawa po tulad nito, nagkakaroon po ng sakit ang mga bata dahil po sa sulfur.
Sa kabuuan, eighteen thousand forty na individual ang nakatanggap ng face mask.
Taos puso pong pasasalamat sa inyo pong mga tulong sa amin. Kahit minor eruption pa lang po, ay ramdam na rin po namin ang inyo pong pagtulong.
Sa mga nais mag-donate, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada, Globe Rewards at Metrobank credit cards.